Aries. Ang iyong kaibigan zodiac sign, Libra. Masuswerteng mga kulay ngayong araw, blue at silver. Kahulugan ng kulay, magdadala ito ng malinaw na pag-iisip at emosyonal na balanse, makakatulong upang harapin ang mga mahihirap na desisyon ngayong araw. Masuswerteng numero, number seven, number fourteen, number twenty-one. Kahulugan ng numero, pahiwatig ng pag-unlad, darating ang mga bagong oportunidad na magbibigay ng direksyon sa mga bagay na matagal mo nang pinaghihirapan. Taurus. Ang iyong kaibigan zodiac sign, Cancer. Masuswerteng mga kulay ngayong araw, green at beige. Kahulugan ng kulay, magbibigay ito ng kapayapaan sa isipan at emosyonal na katatagan, mainam para sa pagharap sa mga praktikal na gawain. Masuswerteng numero, number three, number eight, number nineteen. Kahulugan ng numero, ang mga ito ay nagdadala ng biyaya sa mga bagay na iyong pinaglaanan ng panahon, magbubunga na ngayon ang mga pinaghirapan mo. Gemini. Ang iyong kaibigan zodiac sign, Virgo. Masuswerteng mga kulay ngayong araw, yellow at white. Kahulugan ng kulay, nagpapahiwatig ng kaliwanagan ng isip at kasayahan sa komunikasyon, may dalang positibong balita o ugnayan. Masuswerteng numero, number thirty-five, number eleven, number twenty-three. Kahulugan ng numero, nagpapahiwatig ng mabilis na pagbabago at magandang daloy ng enerhiya, samantalahin ang mga biglaang pagkakataon. Cancer. Ang iyong kaibigan zodiac sign, Pisces. Masuswerteng mga kulay ngayong araw, pink at gray. Kahulugan ng kulay, magpapalalim ito ng emosyonal na pangunawa at kakayahang manatiling kalmado, bagay na mahalaga sa araw na puno ng emosyon. Masuswerteng numero, number thirty, number thirteen, number twenty. Kahulugan ng numero, tanda ito ng muling pagtatayo, pagkakataon para makapaghilom at makapagsimula muli sa ilang aspeto ng buhay.
Leo, ang iyong kaibigan zodiac sign, Sagittarius. Masuswerteng mga kulay ngayong araw, gold at orange. Kahulugan ng kulay, sumisimbolo ng lakas ng loob at tiwala sa sarili, makatutulong ito upang mapagtagumpayan ang mga hamon. Masuswerteng numero, number four, number ten, number sixteen. Kahulugan ng numero, nagpapahiwatig ng matatag na pundasyon, ang iyong mga desisyon ngayon ay may kakambal na pangmatagalang epekto. Virgo, ang iyong kaibigan zodiac sign, Scorpio. Masuswerteng mga kulay ngayong araw, brown at white. Kahulugan ng kulay, nagbibigay ito ng matibay na focus at pagiging praktikal. Magagamit mo ito sa mga gawaing nangangailangan ng disiplina. Masuswerteng numero, number twenty-nine, number twelve, number thirty-six. Kahulugan ng numero, pahiwatig ng muling pagtatama ng mga bagay. Magandang araw ito upang ayusin ang mga hindi pa natatapos na gawain. Libra, ang iyong kaibigan zodiac sign, Aquarius. Masuswerteng mga kulay ngayong araw, light blue at violet. Kahulugan ng kulay, nagdadala ng kalmado at mas malalim na pag-unawa, makakatulong sa mga ugnayang personal at propesyonal. Masuswerteng numero, number nine, number eighteen, number twenty-seven. Kahulugan ng numero, ito ay senyales ng personal na pag-unlad, tamang panahon para sa introspeksyon at pagpapalawak ng kaalaman. Scorpio, ang iyong kaibigan zodiac sign, Leo. Masuswerteng mga kulay ngayong araw, red at black. Kahulugan ng kulay, nagsasabi ng lakas, misteryo, at determinasyon, magagamit sa pagtahak sa mas seryosong direksyon. Masuswerteng numero, number thirty-three, number seventeen, number twenty-four. Kahulugan ng numero, panahon ng panibagong simula, kahit mahirap, ito'y magiging daan sa malaking tagumpay kung may tapang kang susulong. Sagittarius, ang iyong kaibigan zodiac sign, Aries. Masuswerteng mga kulay ngayong araw, sky blue at red. Kahulugan ng kulay, sumisimbolo ng saya, inspirasyon, at kabuoang sigla, magandang araw para magsimula ng bagong gawain.
Masuswerteng numero, number six, number fifteen, number twenty-five. Kahulugan ng numero, dumarating ang positibong kaganapan, sapat na ang kasipagan mo, samahan pa ng tamang tiyempo at pananampalataya. Capricorn, ang iyong kaibigan zodiac sign, Gemini. Masuswerteng mga kulay ngayong araw, navy blue at green. Kahulugan ng kulay, nagdadala ng karunungan, kontrol, at kakayahang magdesisyon ng maayos sa ilalim ng presyon. Masuswerteng numero, number five, number fourteen, number twenty-six. Kahulugan ng numero, tanda ito ng mga tagong oportunidad, kahit tila tahimik ang araw, may mga lihim na pagbabagong darating. Aquarius, ang iyong kaibigan zodiac sign, Taurus. Masuswerteng mga kulay ngayong araw, dark blue at lavender. Kahulugan ng kulay, simbolo ng malikhaing kaisipan at emosyonal na kabuuan, tamang oras para magpahayag ng ideya. Masuswerteng numero, number seven, number twelve, number twenty-eight. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay pahiwatig ng paglapit sa mga di inaasahang tagumpay, manatiling bukas sa kakaibang karanasan. Pisces, ang iyong kaibigan zodiac sign, Capricorn. Masuswerteng mga kulay ngayong araw, pink at silver. Kahulugan ng kulay, magdadala ng kalmadong damdamin at mas mataas na intuition, magiging gabay mo ito sa mga desisyon. Masuswerteng numero, number nine, number fifteen, number thirty. Kahulugan ng numero, sumisimbolo ng kaganapan at pagkumpleto, oras na upang tapusin ang mga bagay na kailangan ng bitawan o tuparin.